Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong June 17 at June 18, 2024. At sa ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin yung ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong June 17. At dito po tayo sa June, yan ay 6, 17 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 6 is 6, 1 plus 7 is 8, 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 6 plus 8 is 14, at 8 plus 6 is 14 pa rin. Then sa bandang baba, ganun pa rin, add lang natin, 14 plus 14 is 28. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero, meron tayong 28. At yun naman pong pangalawang numero natin o kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 8 plus 6 is 20. Yan naman po yung kapares nating numero, meron po tayong 20. At meron naman po tayo ditong kombinasyon, pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 20-28 o kaya naman po ay 28-20. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 20 at 28, isimplify lang din po muna natin yan bago natin isumada. Dito po sa 20, 2 plus 0 is 2. At dito sa 28, 2 plus 8 is 10. 2 digits din yung 10, kaya isisimplify din natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang isusumada natin, 2 at saka 1. At unahin natin isumada ang 2, kukunin muna natin itong 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin po ang 38. Sumada 38, 3 plus 8 is 11. At pwede rin ang 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At dito naman tayo sa 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin po dito ang 19.
Sumada 19, 1 plus 9 is 10 at 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po nating pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June 17. Ayan, meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 1, Gs, 28, 19 at 37. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numbers natin nandito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personada nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang 11 at 11 and 37. Then 19 and 2, 10 and 29. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga kombinasyon, mga numero na pwede rin po natin itong matayaan kung sakali lang pong nagustuhan nyo naman po itong mga sample natin pong nakuha dito. Ayan, pwede rin po tayong magdagdag o kumuha pa dito sa taas sa mga ka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 17. At next natin, ayan, isunod po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong June 18. At ayan, umpisan po natin. Dito tayo sa June, yan ay 6 pa rin tayo. 18 sa ating petsa at 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin. Simplify muna natin yung mga numero natin nandito. 0 plus 6 is 6. 1 plus 8 is 9. At 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po sa bandang gitna. 6 plus 9 is 15. At 9 plus 6 is 15 pa rin po. At sa bandang baba, ganoon pa rin, add lang natin, 15 plus 15 is 30. Ito yung ating unang numero, meron tayong 30. At yung pangalawang numero natin, kapares nating numero, dyan pa rin po sa bandang gitna, itong tatlong numero natin dito. Combine lang po natin sila. 6 plus 9 plus 6 is 21. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 21. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. 30, 21 or 21, 30. Ayan, pwede na po yung kombinasyon natin nandito. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 21 at 30, simplify din po natin yan bago po natin sila isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Dito po sa 21, ayan, 2 plus 1 is 3.
At dito sa 30, 3 plus 0 is 3. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong 3. At ito lang po yung isusumada natin. Dahil sumada natin ng 3, kunin muna natin ang 21 or 30. Kahit alin po dito sa dalawang numero, ang unahin natin ay pwede rin po. Ayan, unahin natin ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At itong 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin dyan ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero na nakuha natin na pwede rin po natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong June 18. Ayan, meron tayo ditong 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan, meron po tayo ditong tatlong mga numero na pwede natin pagpilian. Yung rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin ng kombinasyon. Doon naman po sa ating sample. Ayan, kinuha natin dito ang 12, 12 and 21. Then 21 and 30. 3, 21. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample o mga kombinasyon sa ating pong sumada para po ngayong June 18. Ayan, meron tayo ritong 12-21, 21-30, at 3-21. Ayan mga idol, meron tayong tatlong mga kombinasyon dito. At kung nagustuhan nyo naman po sila, okay lang po sa inyo, pwede nyo rin pong matayan yung mga sample po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong June 18. Ayan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 17 at June 18, 2024. Maraming maraming salamat po.